So, ayan, ito na siya. Sobrang deep ng snow, as in. <laughs> Ayan, oh. Oh. Tingnan nyo yung paa ko. Wala na, nakalubog na siya. Kasi, grabe. Grabe talaga dito. Tapos, sa place namin, meron siyang sea dito. Ayan. Merong sea. Ayan. Tapos, mountain. Um, ako lang mag-isa, my goodness. Medyo, medyo nakakatakot ng konti. Pero okay lang. Mababait naman yung mga tao dito. Pero ang iniiwasan ko kasi baka maslide, ganyan ba. Ayan. So, ganyan siya. May sea dito. Malapit lang sa amin. Inikot ko lang. Pero itong street na to, itong, kasa, itong, itong way na to, papunta din to pauwi sa amin. Ayan. So, talagang ano. Ilang minutes pa lang ako naglalakad pero sinisipon na ako. Ganyan siya kalamig. Uh, pati nga yung gloves ko, kahit naka-gloves ako, eh, malamig pa din. Ayan o, oh, ang cute. Ang ganda. Tara! Ayan. Sobrang ganda. Tapos dito may upuan. Pwede kang mag-upo dito, tapos magmuni-muni ka dyan. Ayan. So, makikita mo. Tapos, ito na yung way ko. Pababa. Ayan, ang ganda. Grabe. Sobrang ganda. Ayan, oh. Tapos, ito yung dagat dito. Eh, my goodness, nakakatakot! <laughs> Ah! Kasi pa-slide siya. Ayan. Ay, sige. Ikuha ko siya dito sa side para makita natin yung view. Na-amaze talaga ako dito kasi tingnan nyo, ang ganda. Yung mountain, kita mo yung whole white niya. Tapos yung sa tuktok niya, as in grabe, sobrang puti. Ayan o.
So, eto na. Yan, yung mga nakikita nyo yan. Mga bahay-bahay yan. Biruin nyo, twelve o'clock pa lang. Pero nakasindi na yung mga ilaw nila. Ganto siya kasi dito sa Norway, hindi sumisikat yung araw. As in yung, di ba pag dyan sa atin sa Pilipinas, as in nag, umaakyat pa siya. Dito, hindi. Talagang nasa bundok lang siya na nagtatago. Na miminsan mo lang siyang makita na mag talagang nasa taas. So, yan. Ang ganda. Ito, yan na yung dagat na yan. So, hindi ko alam kung during summer, marami bang naliligo dyan. Ayan, so, ayoko pumunta doon kasi wala si Paul. Walang mag-a-assist. Ayan o, ang ganda. Grabe, oy. Ang ganda. Sobra. So, yan yung nilakaran ko dito. Punta dito. Ayan. So, yan. Yan siya. Ang ganda ng mountain, no. Super. Maganda talaga. Tapos, super deep na ng snow. Ito, oh. Talagang pure, pure white pa talaga siya, oh. Talagang walang nakapaglakad dito, oh. Ang ganda. Nakailaw na yung mga bahay. Ayan. So, later I'll upload this. I hope you will subscribe all. Okay.